Magandang umaga po mga katiits. So welcome po sa my vlog mga katiits. So kung saan mga katiits, ito po tayo sa area mga katiits na saan naman nakikita natin ang isang tubo o bakal mga katiits na lumilipit siya mga katiits dahil sa baha mga katiits, sa ngayong bagyong Auring mga katiits. So ito po yung resulta mga katiits. So nakikita natin ang isang bakal. Isang bakal siya talaga mga katiits. So nandito po tayo sa sapa mga katiits, o isang creek mga katiits kung saan lakas ang agos ng tubig. So ito ang tubo mga katiits. Ano kaya sa palagay niyo mga katiits? Anong ibig sabihin to? So tagos talaga siya sa ilalim mga katiits. Sa ilalim talaga siya. Sa ilalim mo, kung makikita natin ang tubo nasa ilalim. So lumilipit lang siya mga katiits. Ito, ang haba niya mga katiits, mga half meter mga katiits ang, ang taas niya. So yan po mga katiits. So malapit siya sa puno ng niyog. Yan, ang puno ng niyog. Yan ang tubo. Positive talaga siya mga katiits kasi ito rin yung ano, in-upload ko na videos. Dito rin kami nag-iwan, nag-monitor sa area kasi uh, inalagyan ng baha. Eh, malakas ang daloy ng tubig kaya ang mga kayaman dito na uh, nakikita talaga. So puntahan natin ng, sa unahan mga katiits kung saan nandun ang aking kasama. So so abangan, gabayan niyo po ako mga katiits. Tingnan natin. Yan ang area mga katiits. Yan, sapa, old sapa. Yan po. Yan. Sama kayo eh.
Ha? Biya kan?
Ay, ka tanawa na to dito.
Ha.
Ha? Ay, natumpag dito ba? So dito po kami mga katiits. Puntahan natin yung ano area doon sa ibabaw pa talaga. So doon sa ibabaw dinidetect namin, may makikita namin na ano, maganda ang kanyang, may mga ano, basag na mga parang banga. Banga talaga siya mga katiits. Ito yung area mga katiits, sapa.
Yung sa unahan mga katits, ma- malaking sapa doon. Yun ang old sapa. So gabayan niyo pa ako mga katits. Baka may makikita tayo dito mga katits na kakaiba mga katits. So, so dito na po tayo sa area. Ito yung mga bato na kakaiba mga katits. Ito. Uh, basag-basag siya mga katits. Mga kakaibang uri ng ano, lupa o bato. Ito. Ito mga katits. Ito. Mga kakaiba talaga siya mga katits. Parang mga banga, mga banga-banga siya mga katits. Yan. Punta natin doon mga katits. Yan pa mga katits. Mga basag-basag. Ito. Ay, madami siya mga katits. Yan. So dito tayo dadaan mga katits kasi mahirap doon ng daanan. Positive mo diha ayoy.
Ha?
Positive mo diha.
Positive.
Ang bato. Dito. Hindi gani oh. Why manggod?
Why oh?
Why ang kuan ba? Sinara center. Dito dapat eh. Tingnan natin doon mga katiits ang area. Basta natumpang na dito yun no? So panoorin nyo mga katiits, sa unahan mga katiits. Puntahan po natin. Baka yung sa unahan na area mga katiits, may mga kakaiba doon. Kung saan ng mga basag-basag na mga ano uri ng bato or lupa yun ba yun? No, doon ang galing. At dito, napakarami dito. Ito pa tayo sa old. So dito mga treasure hunter noon mga katiits. Dito sila nagdidig. Diyan. eight feet ang kanilang no, test dig nila mga katiits. Kaya hindi nila nakita mga katiits ang kayamanan. Kasi hindi nila alam saan talaga. So, ito po tayo mga katiits. Lakas talaga ang ang bagyong Auring mga katiits. Kasi nakita natin ito. Dito na po tayo sa area. Alam niyo po ako mga katiits. So huwag niyong kalimutan mga katiits na mag-subscribe, comment below para updated kayo sa mga next video ko.
Ito po mga katits. Ito yung klaseng, ano, itong klaseng mga ito ba ito, ito mga katits. Ito. Basag-basag siya mga katits. Ito. Yung natin ng Korea. Ito. Anong klase ito mga katits? Kasi anong klase lupa ito? Parang simento siya mga katits. Ang dami dyan mga katits. Ito. So, yung sa bakal mga katits, yun, positive talaga yun mga katits. Kasi noon, hindi pa namin yun nakikita noon. Pero sa bagyong Auring, so nakikita na talaga siya lumalabas ang kanyang ano, tubo. Lumipit siya. So ito mga katits. Ito mga katits, simento talaga mga katits to. Simento. Ito mga lupa na, no, kaiba talaga siya mga katits. Yan. Kaya may mas maganda pa tayo makikita dito mga katits. Kasi dito na area mga katits, positive talaga ito dito mga katits. Kasi dito yung mga sabi ng mga kanunuan namin mga katits. Dito puro yung mga Hapones noon nagkakam. Dala-dala nilang ano, isang kariton. Ito yung old creek. Y talaga, Y creek, Y na creek ito mga katits ang kanyang form form. Dito po tayo sa unang creeks. Sa kabilan. Ito mga katits, semento mga katits, oh. Ito, napakatigas mga katits. Semento talaga siya na. Oh. Lumipit siya mga katits. Yun yun.
Ito. Ito mga katits. Oh. Semento talaga siya. Semento siya mga katits. Ano klase mga bato-bato to. Ayan, dito. Parang niya siya mga katits. Semento. No? Parang drainage canal mga katits. Ito. Pa ganun siya mga katits. Hmm? Maganda ang kanyang ang malapad. Pa-curve. Pa-curve siya mga katits. Pa-curve siya. Diyan. Diyan. Pa-curve. Pa-curve ang kanyang form. Ano kaya dyan sa anahan pa? Sa likuran yan, sa ilalim. Pag ganun pa, pag ganun pa siya. So, anong masasabi niyo mga katits? So, kung may masasabi niyo, mag-comment lang po kayo down para sa mga katit na, katits natin. Baka may mga formasyon na, na nakalap nila. Yan po, ito po yung area mga katits. Ito. Ito. Ito mga katits, gumuho talaga siya dito mga katits. No? Gumuho dito. Yan po ang kasama ko mga katits. Kasi ang mga katits namin, busy din ng iba. Nandun pa sa unahan. Nagdiditik pa sila doon. Dito mga katits, gumuho talaga yung ano, creek niya. <clears throat> Yan mga katits. Nahugno ko dito, no? Hmm. So may nakita tayo dito mga katits. Gumuho talaga ang ano. Ito na kami mga katits. Malakas ng daloy ng tubig. Mahirap ang daanan mga katits. Yan po. So yan ang area mga katits. Gumuho talaga siya. Kasi sabi nila may tunnel dito eh. Ano? Nahumol. Nahumol. <laughs> Nata natumba ko, nahumol. <laughs> Yan yo.